Yeah, this is video for the I, I upload in my YouTube.
Oh, okay.
Yeah, this say hi.
Hi.
<laughs> Just look around. Okay, thank you. Ah, dito kami sa city ngayon. Yan. Yan, pasyal-pasyal lang muna. Yan o. Yan o. Tayo. Buti sumikat yung araw. City ng Taranaki, New Zealand. Tapos, dito tayo sa may cash converter ngayon. Yan, nandito yung mga tropa. Ah, uh, mamimili ng ano, daming bike ko. Ganda ng mga bike. Mga second hands na ano, ayan o. Ito yung pinaka-city ng ano ngayon. Pinaka-city ng Taranaki. Ah, bilis. Hmm. Balikan na natin yung mga tropa dun. Baka hinahanap na nila ako. Ah, pasyal-pasyal lang pag may time. Tignan natin yung kasama natin doon.